Good morning guys. Ito ako, maglilinis ako sa kwarto ng pamangkin ko guys. Magsisilhig ako, tapos magmamap. Laging maglilinis guys. Ito yung lagi kong ginagawa guys, paglilinis araw-araw. Para maglinis ang kwarto. Masarap kasi tingnan ang malinis guys. Ngayon, mag magmamap tayo guys. Tapos na ako nagwalis. So magmamap na ako. Tapos ko magmap guys. Tapos na kasi ako sa sala maglinis eh. Mamayang hapon, magugupit na naman ako ng mga sagbot, damo. Kasi hindi pa ako tapos magupit. Dito, dito naman po sa likod, sa may bandang tangki ako magupit. Para matapos na lahat guys. Kasi ang mga naiiwan kong ginupit, yun na naman po yung humahaba nga damo.
Kaya walang katapusang gupit. Lalo na pag tag-ulan guys. Madaling tumubo yung mga damo. Kaya kailangan sundin-sundin parang ang ang Bermuda hindi maaagaw ng damo. Yan yung gawain ko lagi guys. Araw-araw. Ginawa ng Diyos. Paglilinis sa bahay. Dalawa lang kasi kami nakatira dito guys. Minsan lang yung anak ko umuwi. Pag walang, wala siyang pasok, yan, umuwi siya dito. Tapos na guys. Sandali lang, maliit lang kasi itong kwarto. Maliit lang kasi itong kwarto. Kaya, dito na naman guys. Dito sa ano, tinutulugan namin. Dito na naman ako mag lilinis sa tinutulugan namin. Dito kami natutulog guys. Tapos nito, wala na akong gawain. Hindi naman ako magsasaing kasi may kanin naman. Yung kanin ko sa gabi, dinadamihan ko na lang. Parang di na ako magsaing sa tanghalian kasi ako lang naman isa. Parang ano, matipid sa gas. Kasi mahal ang gas, ang gas guys. Mamayang gabi na uli ako magluluto ng hapunan namin. Tapos na guys. Salamat guys sa panonood. Bye-bye.